Dalawa pang akusado na opisyal ng Sunwest Incorporated na sinasabing konektado itong si Zaldy Co, nagpahayag po ng kanilang pagnanais na sumuko. Batay po ito sa report ng Criminal Investigation and Detection Group. May update po dyan si Bombo Bea Peniza.
Nagpahayag na ng kani-kanilang pagsuko ang dalawang opisyal ng Sunwest Incorporated na pawang mga akusado sa imbestigasyon ng flood control project anomalies. Ayon kay Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director Police Major General Robert Morico, ang umano'y kumpirmasyon ng pagsuko ay kanilang natanggap sa pamamagitan ng mga pamilya ng mga akusado na kusang nakipag-ugnayan sa kanilang himpilan. Natatakot din anya ang mga akusado dahil wala mga personal na abogado ang mga ito, dahilan para hindi patuloy ang makasuko ang mga naturang opisyal. Ang naging kredibilidad din anya ng kanilang himpilan ang nakikitang dahilan para magpahayag ng willingness to surrender ang mga akusado. Sa kabila na naging pagpapahayag ng pagsuko ng mga ito, inihayag ni Morico na dahil sa warrant of arrest, hindi nila dapat hintayin kung kailan sila susuko at kung mauna man silang maaresto, pagtitiyak naman ng CIDG, igagalang ang kanilang mga karapatang pantao at ang kanilang pagsailalim sa due process.
Apparently parang napabayaan. So they're takot also. We're trying to may mga kamag-anak na lumapit. I think yung credibility ng CIDG was well established na igagalang namin yung karapatan nila. That's why yung mga kamag-anak, certain kamag-anak ang nagpadala ng ano to na that they're willing in time. But there is a warrant of arrest, hindi po kami makakapaghintay niyan. Kung maunahan namin silang mahuli, that's fine. So if they're listening right now, total nag-ano naman po kayo, we assure them na yung karapatang pantao po nila ay igagalang ng CIDG.
Nauna naman na dito ay nagpahayag din ng pagsuporta at kahandaan ng Philippine National Police kung saan inihayag ni Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na handa ang kanilang hanay na ipatupad ang mga umiiral na batas para sa posibleng mga bagong arrest warrant na ilalabas ng korte. Anya, nagpapaabot na sila ng technical support, seguridad at iba pang assistance sa Independent Commission for Infrastructure para mapapanagot ang mga akusado at dadaan ito sa tamang proseso at nang naaayon sa batas. Kasalukuyan namang inuusig na ang kaso ng 9 na naarestong personalidad na sangkot sa mga anomalya na ito, kung saan tiniyak ni Nartatez na patuloy ang kanilang mga operasyon para sa paglitis ng iba pang individual.
The Philippine National Police is in support by giving security, by giving investigators and certain technical capabilities to support the investigation by the ICI, no? And so maraming cases po yan, and right now some cases have already been Referred to the Ombudsman and the corresponding prosecution office at inuusig po ito ngayon. At sunod-sunod na po yan, the Philippine National Police will be ready kung sino man ang mai-issuehan ng warrant of arrest such that itong tao na ito ay mailitis.
Samantala, nanawagan naman ang acting chief sa publiko na ipagbigay alam agad sa kanilang tanggapan at sa iba pang law enforcement agencies ang mga impormasyon na kanilang nakalap o kanilang mga kaalaman hinggil sa kaso na may kaugnayan sa flood control anomalies. Bukas anya ang kanilang tanggapan at maging ang Independent Commission for Infrastructure at iba pa sa kahit anumang impormasyon na makakatulong sa pag-aresto ng mga personalidad na nananatiling at large.
Nananawagan po tayo, lalong-lalo na sa ating mga kababayan, whether pro-government or anti-government, lalong-lalo na yung mga nagrally kahapon, na kung sana kung meron silang impormasyon leading to the arrest of the still at large who are wanted or issued warrant of arrest ay matulungan ang ating mga law enforcers to locate. At lalong-lalo na dito sa ating pinoprosecute ng mga kaso, kung meron man silang nalalaman, the Philippine National Police, yung ICI po natin, ay open for any information for a good prosecution at saka paglitis ng mga nasasakdal.
Sa kasalukuyan, puspusan pa rin ang pambansang pulisya sa pagkakasa ng kani-kanilang manhunt operations para matukoy ang kinaroroonan ng iba pang akusado para sa paghahain naman ng warrant of arrest. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.